Inimbita ako ng ex-boyfriend ko sa kanyang kasal para ipagmayabang ang kanyang mayamang nobya, ngunit ang aking plus one ay nagpabago ng sitwasyon sa pinakahindi inaasahang paraan. Si Dylan, 30 taong gulang na lalaki, at ako, 22 taong gulang na babae, ay nagkakilala noong pareho kaming nagtatrabaho part-time sa Starbucks. Nag-aaral pa ako sa kolehiyo noon at nag-ipon ng pera para tuluyang lumipat sa sarili kong bahay, habang si Dylan ay nagbabayad ng kanyang mga estudyante loan. Malaki ang utang ng kanyang mga magulang dahil sa kanilang bisyo sa sugal at hindi siya masuportahan ng financially. Sa simula, nagbonding kami sa pag-uusap tungkol sa aming mga pamilya, ngunit sa huli ay napagtanto namin na talagang masaya kaming magkasama. Pagkatapos kong magtapos ng kolehiyo 2 taon ang nakalipas, nakapag-ipon na ako ng sapat na pera para lumipat at mamuhay mag-isa. Si Dylan, sa kabilang banda, ay nahihirapan pa rin sa kanyang mga estudyante loan at matagal nang naghihirap para lumipat sa bahay ng kanyang mga magulang, kaya inalok ko siyang tumira kasama ko. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa utang, hindi niya kayang bayaran ang kanyang bahagi ng renta. Nagpasya akong sagutin ang 80% ng kabuuang renta, kaya 20% na lang ang kanyang babayaran at agad siyang pumayag. Bukod sa renta, pantay naming hinati ang mga utility bills. Magkaiba ang aming trabaho. Ang trabaho ni Dylan ay mas hands-on, na nangangailangan siyang magtrabaho ng matagal sa site, habang ako ay may corporate job na mas relaxed ang schedule. Hindi masyadong strict ang boss ko kung sa opisina o sa bahay kami magtrabaho, basta matapos lang namin ang aming mga target bawat buwan. Dahil sa work schedule ni Dylan, madalas ay hindi niya ako natutulungan sa bahay. Bilang resulta, ako ang nag-aasikaso ng mga plato, labahan, paglilinis at pagluluto. Hindi ko ito masyadong pinroblema dahil naiintindihan ko kung gaano ka-demanding ang kanyang trabaho. Gayunpaman, hiniling ko sa kanya na siya ang magtapon ng basura dahil siya ang laging huling kumakain sa amin. Sa kasamaang palad, palagi niyang nakakalimutan ito, kaya ako ang laging nagtatapon ng basura tuwing umaga. Naalala ko noong isang beses na kailangan kong pumasok sa trabaho sa weekend, at nang umuwi ako, nakita kong magulo ang buong bahay. Punong-puno ng mga plato ang kusina, may mga nakakalat na empty food packets at chocolate wrappers, nakatambak ang labahan at hindi natapon ang basura. Tulad ng inyong maiisip, sobrang galit ako. Pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho, pagod na pagod ako at gustong magpahinga. Gayunpaman, nang tumingin ako sa paligid ng bahay, hindi ako makapagpahinga dahil sa gulo. Ginugol ko ang buong araw sa paglilinis, umaasang mapapansin at ma-appreciate ni Dylan ang aking mga pagsisikap. Nang dumating siya sa bahay, niyakap niya ako at sinabing miss na miss niya ako, ngunit hindi man lang niya napansin ang pagbabago sa bahay. Agad siyang umupo para manood ng laro na nagpaparamdam sa akin ng kawalan ng pagpapahalaga at pagkabigo. Umiiyak ako.
Hindi ko alam kung dahil ba ito sa pagod, sa kakulangan ng tulog, o sa kawalan niya ng pagpapahalaga sa akin, ngunit sa unang pagkakataon ay napagtanto ko kung gaano niya ako binabalewala. Tiningnan niya ako at tinanong kung may problema, ngunit umiling ako at nagpanggap na okay lang, sinabing handa na akong matulog. Bago ako matulog, ipinaalala ko ulit sa kanya na magtapon ng basura, at tumango siya, ngunit tulad ng inyong mahuhulaan, kinabukasan ay nandyan pa rin ang basura. Nawalan ako ng pasensya nang bumaba siya sa kusina at humingi ng almusal. Sinabi ko sa kanya na kung gusto niyang kumain, siya na lang ang magluto. Sinabi niya na bastos ako at dito na ako sumigaw tungkol sa kung gaano siya kawalang silbi sa bahay. Nagulat siya na parang wala siyang ginawang mali at sinabihan ako na huwag masyadong magdrama. Huminga ako ng malalim at tinanong siya kung bakit hindi niya tinatapon ang basura. Sinabi niya na nakalimutan niya. Pagkatapos, tinanong ko siya kung ano ang ginagawa niya sa bahay bukod sa pag-uwi at pag-upo sa harap ng TV na may hawak na beer. Sinimulan niyang sabihin na palagi siyang pagod pagkatapos ng trabaho at karapat-dapat siyang magkaroon ng oras para magpahinga. Tumango ako at sumang-ayon sa kanyang mga sinabi na talagang kailangan niya ng oras para magpahinga, ngunit paano naman ako? Ipinaalala ko sa kanya na pagkatapos ng trabaho, ako ang nagluluto para sa amin. Ako ang naglilinis ng bahay, naglalaba, nagpaplansa ng kanyang mga damit, at ang tanging hinihiling ko sa kanya ay magtapon ng basura. Sinabi ni Dylan na hindi niya hiniling sa akin na gawin ang mga bagay na ito. Sinabi niya na mahirap ang kanyang trabaho at bilang kanyang girlfriend, dapat kong maintindihan na kailangan ko siyang tulungan. Sinubukan pa niyang i-justify na hindi naman malaking bagay ang mga ginagawa ko dahil ginagawa rin ito ng kanyang ina para sa kanyang ama. Nang marinig ko ito, talagang nagalit ako. Napagtanto ko na, sa kabila ng pagiging masipag ko sa bahay, hinahayaan ko siyang apihin ako kahit hindi pa kami kasal. Tiningnan ko siya ng diretso at sinabi na hindi na ako gagawa ng anuman sa bahay para tulungan siya. Hindi ako kanyang ina at pantay-pantay kami. Sinabi ko sa kanya na kailangan niyang magluto ng sarili niyang pagkain, maglaba ng sarili niyang damit, magpaplansa ng sarili niyang mga damit, magtapon ng sarili niyang basura, at maglinis ng sarili niyang kalat. Nagulat si Dylan at nagsimulang magprotesta, ngunit itinaas ko ang aking kamay para pigilan siya. Sinabi ko sa kanya na may mas malala pa, kailangan din niyang magbayad ng 50% ng renta o lumipat na siya. Nagulat si Dylan at tinanong kung saan nanggagaling ang lahat ng ito. Sinabi ko sa kanya na pagod na ako sa pagtatrabaho ng husto para sa kanya at hindi nararamdaman ang pagpapahalaga. Malinaw na gusto niyang magsalita pa, ngunit lumabas ako ng bahay dahil nahuhuli na ako sa trabaho. Ito ang unang pagkakataon sa buhay ko na nagtakda ako ng ganitong klaseng malakas na boundaries, ngunit hindi ako nagsisi. Tinupad ko ang aking sinabi at naglinis lang para sa sarili ko, hindi na ako gumawa ng anumang ekstra.
Nakakatuwang panoorin siyang tumatakbo sa bahay para maghanap ng malinis na damit o magpaplansa bago pumasok sa trabaho. Hindi niya nilinis ang mga plato o nagtapon ng basura. Umaasang ako ang gagawa nito, ngunit tumanggi ako. Kahit na nagsimula ng mag-ipon at mangamoy ang mga plato, nagpasya akong kumain na lang mula sa mga takeout box para madaling itapon ang aking basura nang hindi pumapasok sa kusina. Sinubukan niyang kausapin ako ng ilang beses, na nagsasabing dapat ako ay maging mabuting partner at alagaan siya, ngunit nanatili akong matatag at hindi nagpapatinag sa kanyang mga hiling. Nang oras na para magbayad ng renta, nagbayad ako ng 50% ng halaga sa aming landlord at sinabi sa kanya na si Dylan ang magbabayad ng natitirang 50%. Sinubukan niyang makipagtalo sa akin, sumisigaw na dapat magbayad ako ng 80% tulad ng dati, ngunit tumanggi ako. Ipinaalala ko sa kanya na hindi niya ako pinahahalagahan noong ginagawa ko iyon, kaya tapos na ako sa pagtulong sa kanya. Sinubukan niyang magbigay ng mga dahilan, ngunit sa huli ay kailangan niyang bayaran ang kanyang bahagi ng renta sa landlord. Sa lahat ng ito, hindi niya man lang ako hinilingan ng tawad. Hindi siya umupo kasama ko at nagpahayag ng anumang pagsisisi dahil sa hindi pagpapahalaga sa mga ginagawa ko sa bahay. Nakakadismaya na hindi niya kinilala na tama ako tungkol sa sitwasyon. Sa pagtingin ko ngayon, nagsisisi ako na hindi ko siya nakilala ng mas maaga. Tulad ng inyong mahuhulaan, sa susunod na mga buwan, lalong lumala ang aming mga away, na sinisisi niya ako sa lahat at sinisikap akong gaslightin para bumalik sa dati kong mga gawi. Nag-promote ako sa trabaho, at tila iyon na ang huling patak para kay Dylan. Isang mutual friend namin na kasama ko rin sa trabaho ang tiyak na nagsabi kay Dylan tungkol dito, dahil noong gabi na iyon ay naganap ang pinakamasamang away sa aming relasyon. Umuwi si Dylan na lasing at ginising ako, sumisigaw na kailangan niya akong kausapin. May malaking hangover siya mula sa pagdiriwang kasama ang aking mga kaibigan noong gabi, kaya tinanong ko siya kung pwede naming pag-usapan iyon kinabukasan. Gayunpaman, patuloy siyang nagsasabi na may mahalagang bagay siyang sasabihin. Dahil sa pagod at inis, umupo ako sa kama para lang tumigil siya sa panggugulo at tinanong kung ano ba talaga ang gusto niya. Dito nagsimulang magsalita si Dylan ng lasing tungkol sa kanyang nakilala sa trabaho. Kilala ko ang babaeng tinutukoy niya dahil nakita ko siya sa isa sa mga office party niya noong isinama niya ako. Ang pangalan niya ay Bella at 22 taong gulang lang siya. Siya ay anak ng isang industrialist at malinaw na mayaman. Ang tanging dahilan kung bakit siya nagtatrabaho ay dahil pinipilit siya ng kanyang ama na magkaroon ng work experience.
Patuloy na sinabi ni Dylan na nahuhulog na siya sa pag-ibig kay Bella dahil, ayon sa kanya, siya ay isang tunay na babae, hindi tulad ko. Tiningnan ko siya ng walang emosyon dahil sa totoo lang, wala akong pakialam o hindi ako nasaktan sa mga sinabi niya, kahit na dapat ay nasaktan ako. Alam kong patay na ang aming relasyon at halos mag-roommate na lang kami sa puntong iyon. Patuloy siyang nagsasalita tungkol sa relasyong ito, ngunit pinigilan ko siya sa gitna ng kanyang pagsasalita. Sinabi ko kay Dylan na sa totoo lang, wala akong pakialam kung may iba siyang babae, at masaya ako para sa kanya. Iminungkahi ko na maghiwalay na lang kami ng maayos, at maaari na siyang lumipat sa aming bahay, sa lalong madaling panahon. Tiningnan ako ni Dylan, nakakunot ang noo, at tinanong kung naiinggit ba ako sa bagong babaeng ito. Ngumiti ako at umiling, sinabing masaya ako na nakahanap siya ng iba, dahil ngayon ay hindi na ako magkakaroon ng guilt na makipaghiwalay sa kanya. Nagalit si Dylan nang marinig ito at nagbago ang kulay ng kanyang mukha. Tinanong niya kung ang aking bagong promotion sa trabaho ang dahilan ng aking kumpiyansa. Sinabi ko sa kanya na walang kinalaman ang aking promotion sa aming relasyon dahil sa nakaraang mga buwan ay napagtanto ko na hindi na kami kompatible sa isa't isa. Ipinaliwanag ko kung paano kami naging parang mag-roommate na lang kaysa mag-partner, kaya naiintindihan ko kung bakit niya gustong makipagrelasyon sa iba. Akala ko ay matutuwa si Dylan sa aking sinabi, ngunit sa halip ay sumigaw siya, sinasabing kinamumuhian niya ang mga modernong babaeng tulad ko na ipinagmamalaki ang kanilang mga karera. Ayon sa kanya, mas mabuting babae si Bella dahil ang gusto lang nito ay magpakasal at magkaroon ng mga anak. Sa kabila ng kanyang pagsigaw, nanatili akong kalmado at ipinaalala sa kanya na iba-iba ang pangangailangan ng bawat babae. Malinaw na mayaman ang pamilya ni Bella, kaya maaaring hindi siya masyadong concerned sa kanyang karera, ngunit gusto ko ang aking karera. Sinabi ko rin sa kanya na kung gusto niya ng babaeng tulad ni Bella, dapat siya na lang ang makasama niya. Sinabi ko sa kanya na hindi na namin dapat pagtalunan ito, at maaari na siyang lumipat sa aming bahay sa lalong madaling panahon. Nagulat siya at tinanong kung paano ko kayang bayaran ang renta. Ipinaliwanag ko sa kanya na tumaas ang aking sahod at kaya ko nang bayaran ang buong renta nang walang kasamang roommate. Nang marinig ito, nagsimula siyang sumigaw, sinasabing ipinagmamalaki ko ang sarili ko sa kanya. Sinabi niya na mas mayaman si Bella kaysa sa akin at may sarili pa itong bahay na binili ng kanyang ama. Patuloy siyang sumisigaw na kailangan kong magbago at maging mas complacent. Pagkatapos, nang insulto siya, sinasabing sa huli, ang mga lalaki ay gusto ng isang housewife at hindi ng isang babaeng kumikita ng mas malaki kaysa sa kanila.
Sa puntong ito, sinabi ko sa kanya na tumigil na siya dahil pagod na ako sa pakikipagtalo sa kanya sa gitna ng gabi. Sinabi ko sa kanya na hanggang katapusan ng buwan na lang siya para lumipat, at hanggang sa panahong iyon, maaari siyang matulog sa sofa. Naririnig ko pa rin siyang nagrereklamo, ngunit hindi ko siya pinansin at natulog na lang ako. Sa kabutihang palad, sa loob ng linggo, nagsimula ng mag-impake at unti-unting lumipat ng kanyang mga gamit si Dylan. Nagsisimula na akong mag-excite, iniisip ang posibilidad na magkaroon ng buong bahay para sa sarili ko. Sa kanyang huling gabi, nang umuwi ako, nagulat ako nang makita sina Dylan at Bella na nakaupo sa aming sofa. Tiningnan ko siya ng mausisa, at sinabi niya na dahil ito na ang kanyang huling gabi sa bahay na ito, gusto niyang ipakita kay Bella kung saan siya nakatira. Hindi ako makapaniwala sa kapal ng mukha niya na magdala ng ibang babae sa bahay na ito nang hindi nagpapaalam sa akin, alam niyang uwi ako. Ayokong maging bastos kay Bella, dahil sa tingin ko ay hindi naman niya kasalanan ito, kaya hindi dapat ako maging bastos sa isang bisita. Magalang kong binati siya, ngunit sa aking sorpresa, tiningnan niya ako ng may paghamak at hindi man lang ako pinansin. Nagpasya akong huwag itong personalin at nag-freshen up na lang. Pagkatapos, habang nagluluto ako ng pasta para sa sarili ko sa kusina, pumasok si Bella para kumuha ng tubig. Tumayo siya roon at nanood sa akin ng ilang minuto na nagpakahirap sa akin. Tinanong ko siya kung may kailangan ba siya, ngunit binigyan niya ako ng parehong paghamak na tingin. Nagpasya akong huwag pansinin ang kanyang presensya at ipagpatuloy ang pagluluto para makakain ako sa kwarto ng tahimik. Pagkatapos kong kumain, habang papunta ako sa hagdan, narinig ko sina Dylan at Bella na nag-uusap. Sinasabi ni Bella kay Dylan kung gaano siya kaswerte na nag-upgrade siya pagkatapos makipag-date sa isang taong tulad ko. Nanigas ako sa pagkabigla nang marinig kong tumawa si Dylan at sumang-ayon sa kanya. Pagkatapos, tinanong ni Bella kung bakit siya nagkagusto sa akin, at doon sinabi ni Dylan ang isang bagay na lubos na sumira sa akin. Inamin niya na ginamit niya ako dahil madali akong mauto na magbayad para sa aming mga date noong lumalabas kami at nagpapahiram ng pera noong kolehiyo. Ipinahayag pa niya na ako ang nagbayad ng higit sa kalahati ng renta sa nakaraang ilang taon na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makapag-ipon ng maraming pera. Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Palagi kong pinaghihinalaan na maaaring ginamit niya ang aking mabuting kalooban para magbayad ng higit sa kalahati ng kanyang renta, ngunit hindi ko alam na ginamit niya ako mula pa sa simula. Pagkatapos, patuloy na nag-usap sina Bella at Dylan tungkol sa aming relasyon at halos pinagtatawanan ako sa lahat ng paraan. Muntik na akong sumabog sa iyak dahil sa sobrang kahihiyan na naramdaman ko. Ngunit ayokong makita nila ako sa ganitong kalagayan, kaya tahimik akong umakyat sa itaas at ginugol ang natitirang gabi sa pag-iyak sa aking unan. Kinabukasan, nang magising ako, wala na sina Dylan at Bella, kinuha na niya ang Huli niyang mga gamit at opisyal na lumipat. Naglakad-lakad ako sa bahay sa mga araw na iyon at alam kong malaya na ako sa kanya. Hindi ko maipaliwanag kung gaano gaan ang pakiramdam ko nang malaman kong wala na siya sa buhay ko at sa bahay na ito. Umiiyak ako sa tuwa at sumayaw sa bahay. Pagkatapos, naglinis ako ng buong bahay para walang maiwang bakas niya. Sa susunod na mga linggo, lubos kong nasiyahan sa pamumuhay mag-isa. Tumigil na ako sa pag-aalala tungkol sa mga sinabi nina Dylan at Bella tungkol sa akin. Lahat ay maayos hanggang sa 2 buwan ang nakalipas, nang sabihin sa akin ng aming mutual friend sa trabaho na ikakasal na si Dylan kay Bella. Nagulat ako dahil parang biglaan ang lahat. Ipinakita sa akin ng kaibigan namin ang kanilang engagement pictures, at mukhang masaya silang dalawa. Habang may bahagyang lungkot ako sa kung paano ako ginamit ni Dylan sa loob ng maraming taon, napagtanto ko rin na hindi naman ako magiging kontento sa kanya. Kaya naman, natuwa ako na nakahanap siya ng isang taong magpapasaya sa kanya. Nang gabing iyon, nang umuwi ako at tiningnan ang aking mailbox, nakakita ako ng hindi inaasahang wedding invitation. Nagulat ako nang malaman na galing ito kina Dylan at Bella. Naisip ko na baka nagkamali lang, o baka inimbita niya ako bilang formalidad hanggang sa buksan ko ang invitation at makita na may sulat siya sa gilid. Nakasulat sa loob ng card, "Gusto kong dumalo ka sa aking kasal para makita mo ang magarang buhay na magkakasama kami ni Bella." Unti-unting pumasok sa isip ko na inimbita niya lang ako para ipagmayabang ang kanyang kasal, ang kanyang mayamang partner, at ang kanyang bagong kayamanan. Huminga ako ng malalim, sinusubukang unawain kung bakit niya pa ako inimbita ng ganito matapos ang lahat ng ginawa ko para sa kanya sa loob ng maraming taon. Ang lahat ng galit at pagkabigo na pinigil ko sa loob ng maraming taon ay sumabog, at alam kong kailangan kong maging petty sa kanya. Nag-reserve ako ng key yes kasama ang isang +1. May plano na ako sa isip at determinado akong pagsisihan niya ang pag-imbita sa akin. Binuksan ko ang aking laptop at nagsimulang mag-scroll sa mga social media profile ni Bella. Sa kabutihang palad, natagpuan ko rin ang hinahanap ko. 6 na buwan lamang ang nakalipas, naghiwalay si Bella sa kanyang ex-boyfriend na si Jake. Marami siyang posts kasama siya, at ang kanilang mga larawan ay mula pa noong high school, na nangangahulugang matagal na silang magkasama. Nagpadala ako ng friend request kay Jake mula sa aking profile, at nang tanggapin niya, nagpadala ako ng mensahe. Sa aking sorpresa, sumagot siya, at nagsimula kaming mag-usap. Direkta akong nagsabi sa kanya tungkol sa aking pagkakakilala bilang ex ni Dylan at sinabi ko ang aking plano na imbitahan siya bilang aking +1 sa kanilang kasal. Mukhang interesado at curious siya kung bakit ko siya kinakausap, ngunit ipinaliwanag ko ang lahat sa kanya.
Sa susunod na mga linggo, ibinahagi ni Jake kung paano siya niloko ni Bella ng maraming beses, at ang pinakabago niyang relasyon ay kay Dylan. Ito ay bago sa akin dahil wala akong ideya tungkol dito. Ipinahayag niya na palaging interesado si Bella sa mas matatandang lalaki, kaya hindi siya nagulat nang sabihin niyang umiibig siya kay Dylan habang sila pa rin ni Jake. Tulad ng inyong maiisip, masama ang kanilang breakup at binlock niya siya sa lahat ng dako, kahit na sinabi ni Bella na dapat silang manatiling magkaibigan. Sa paraan ng kanyang pagsasalita tungkol kay Bella, mukhang mahal pa rin niya ito. Ibinahagi ko rin kay Jake ang aking karanasan kay Dylan at kung paano niya ako ginamit sa loob ng maraming taon. Ibinuhos ko ang aking puso sa kanya, inilalarawan ang lahat ng ginawa ni Dylan sa akin at kung paano ako pinagtawanan ni Bella at Dylan. Nagulat si Jake sa paraan ng pagtrato at pagsasalita ni Dylan tungkol sa akin. Pagkatapos marinig ang lahat, sumang-ayon na si Jake na sumama sa akin. Naging excited ako sa pag-iisip ng reaksyon ng aking ex at ni Bella kapag nakita nila akong dumalo sa kanilang kasal kasama si Jake. Sa araw ng kasal, tulad ng inaasahan, nagulat si Dylan nang makita niya akong pumasok kasama ang aking espesyal na bisita. Tiyak na nakilala niya agad si Jake bilang ex ni Bella. Hindi namin pinansin ang kanyang ekspresyon at nagpanggap na naghahanap ng aming upuan. Lumapit si Dylan sa akin at galit na nagbulong, tinatanong kung bakit ako narito kasama ang ex ni Bella, ngunit ngumiti lang ako. Hindi siya makakagawa ng eksena sa harap ng lahat at napilitang bumalik sa aisle, galit na tumitingin sa akin. Nang oras na para pumasok ang bride, tumayo ang lahat mula sa kanilang mga upuan. Napakaganda ni Bella sa kanyang puting gown habang naglalakad kasama ng kanyang ama. Maayos ang naging seremonya at ang selebrasyon ay lumipat sa reception area. Tiyak na nagpalit si Bella ng damit dahil iba ang suot niya nang pumasok sa lugar. Hindi pa napapansin ni Bella ako o si Jake. Nang bigla niya akong makita na nakaupo kasama si Jake, nanigas siya sa kanyang kinatatayuan. Tumingin siya sa akin at pagkatapos ay kay Jake, marahil ay nalilitaw pa rin. Tinanong niya si Jake kung ano ang ginagawa niya kasama ko. Ngumiti ako at sinabi na inimbita ko siya bilang bisita para maipakita namin ang aming suporta sa kanyang kasal. Nagalit siya at tinanong si Jake kung kami na ba ngayon. Nanatiling tahimik si Jake dahil isang walang kwentang tanong ito at nagsimulang mamula ang mukha ni Bella sa galit. Tinanong ni Jake kung maaari niya itong kausapin ng pribado dahil ayaw niyang magdulot ng eksena at tumango siya, binigyan ako ng masamang tingin. Lumabas sila at tumingin ako kay Dylan na nanonood sa aming interaksyon ng masidhi. Bagamat nag-aalala si Dylan, hindi siya makakilos dahil kailangan niyang umupo roon at magpanggap na maayos ang lahat. Nagpatuloy ang party at mukhang nag-enjoy ang lahat, ngunit isang oras na ang nakalipas at wala pa rin si Bella. Napansin ito ng ilang bisita at nagsimulang magbulungan.
Nag-alala ang ama ni Bella at sinabihan ang isang bridesmaid na tingnan kung nasaan siya. Isang minuto pagkatapos, tumakbo ang bridesmaid na may hawak na sulat. Inanunsyo niya sa harap ng lahat na tumakas si Bella, kasama ang kanyang ex-boyfriend. Nagulat ang lahat. Ipinagpatuloy ng bridesmaid ang pagbasa ng sulat kung saan inamin ni Bella na ang pagtingin kay Jake ay nagbalik ng lahat ng kanyang nararamdaman at nagkamali siya sa pagpapakasal kay Dylan. Lalong nagulat ang mga bisita na nag-iwan kay Dylan na nakatayo roon na nahihiya at nahayad. Ako rin ay nagulat dahil bagamat dinala ko si Jake bilang aking plus one para galitin si Dylan, hindi ko inaasahan na magiging ganito ang resulta. Mukhang gusto ni Dylan na pumutol ng ulo ng isang tao. Mahinahon na hiniling ng mga magulang ni Bella sa lahat na umalis at humingi ng paumanhin sa nangyari. Napanood ko si Dylan na dating mayabang at mapagmalaki na nakatayo roon na nag-iisa, lubos na nabigla sa desisyon ni Bella. Mula nang maganap ang kasal, medyo nagsisisi ako, ngunit sa parehong oras, hindi ko maiwasang masiyahan na ang pagtatangka ni Dylan na hiyain ako ay nag-backfire ng malaki. Ang kaganapang dapat magpakita ng kanyang tagumpay sa akin ay naging entablado ng kanyang pagbagsak. Ako ba ang masama dahil sa pagdadala ng espesyal na bisita bilang plus one at pagwasak sa kasal ng aking ex? Nakatanggap ako ng magkahalong reaksyon sa aking post mula nang i-share ko ang aking kwento. Habang marami sa inyo ang sumasang-ayon na tama ang ginawa ko, ang ilan sa inyo ay nagsasabi na sumobra ako. Kailangan kong linawin na hindi ko balak sirain ang kasal ng aking ex, ni hindi ito nabanggit sa aming usapan ni Jake. Wala akong ideya kung ano ang napag-usapan nina Bella at Jake ng pribado para magdesisyon si Bella na iwan ang kasal ng ganito kabilis. Gusto ko lang maging petty sa aking ex dahil siya mismo ang umimbita sa akin sa una para ipagmayabang ang pagpapakasal sa mayamang partner tulad ni Bella. Wala akong kinalaman sa desisyon ni Bella na iwan ang kanyang kasal. Nag-text ako kay Jake para tanungin kung ano ang nangyari, kaya mag-u-update ako kapag sumagot siya. Update 2, nakipag-ugnayan sa akin si Jake. Nagpadala siya ng mahabang text kahapon na nagsasabing nagpapasalamat siya na dinala ko siya sa kasal. Sinabi niya na sila ni Bella ay nag-honeymoon na dapat sana ay kasama si Dylan. Nakausap na rin nila ang kanyang mga magulang dahil talagang nag-aalala sila para sa kanya. Sinabi niya na magkikita kami para linawin ang lahat ng personal. Samantala, patuloy na sinusubukan akong kontakin ni Dylan mula nang maganap ang kasal. Tinawagan niya ako ng maraming beses at nagpadala ng masasamang text messages, sinisisi ako sa pagtatapos ng kanyang kasal. Hindi ako sumagot sa kanya, ni wala akong interes na makipag-ugnayan sa kanya. Alam kong wala akong kinalaman sa pagtakas nina Bella at Jake. Ngayon, nagpasya siyang pumunta sa aking bahay, alam niyang nasa bahay ako sa weekend. Sa simula, tumanggi akong buksan ang pinto at sinabihan siyang umalis.
Patuloy siyang sumisigaw na hindi siya aalis hangga't hindi niya ako nakakausap. Binuksan ko ang pinto ng bahagya at sinabi sa kanya na hindi siya pinapapasok sa aking bahay, kaya maaari niyang sabihin ang anumang gusto niya sa akin habang nakatayo sa labas ng aking pinto. Nagsimulang sumigaw si Dylan na ganap kong sinira ang kanyang buhay. Tila, nagbigay na siya ng notice sa trabaho, iniisip na hindi na siya kailangang magtrabaho pagkatapos magpakasal sa isang mayamang tao tulad ni Bella. Galit niyang tinanong kung bakit ko dinala si Jake sa kanilang kasal. Nagsisimula na akong magalit sa kanyang pagsisisi, kaya nagpasya akong ibunyag sa kanya na narinig ko ang lahat noong gabi na kausap niya si Bella. Nagulat siya nang sabihin ko sa kanya na alam kong ginamit niya ako para sa renta at sa aming mga date sa loob ng maraming taon. Sinabi ko sa kanya na ginawa ko ang lahat ng iyon dahil mahal ko siya, ngunit malinaw na wala siyang respeto sa akin.